And para sa hapunan natin ngayong gabi, maglalaga lang ako ng itlog. Itlog muna yung hapunan natin. And so, three eggs for tonight. Ayan. Wala mo tayong itlog. Yan. Laga muna natin to. Yan no, solid yung pagkakakulo. Oh. Lutong-luto na yung mga itlog natin. <laughs> Itlog. Yan, so after natin gumawa, oh, magluto ng itlog. Uy. Gawa tayong coffee. Okay. Yan, so luto na yung egg natin. So ito muna yung dinner ko. Yung yung itlog para ngayong gabi. Ah, coffee. Na, yung itlog kasi rich in protein. Try muna nating mag-gain ng weight sa mga <laughs> sa mga susunod na, na araw. So natapos na naman yung isang linggo na punong-puno ng trabaho, no, mula Lunes hanggang Biyernes. So bukas, um, Sabado naman, ano naman tayo, uh, klase ulit tayo sa uh, sa graduate school. So mag-ready na ako. Kaya lang, of course, ngayong gabi, dapat dinner muna tayo. Ah. Huh. Ganda no. Gandang pagkakalaga ko. Panalo. Ah. Uh. Ang ay. Ganda. Sino kung nakikita nyo, umuusok pa oh. Kita ba? Parang hindi. Pero dito. Oh, may natapon. <laughs> Tuloy natin. Mm. Mm.
Walang arte-arte. Pag ano, wala pang five minutes, sabi nga eh. Pulutin mo. So, magpapahinga na ako niya mamaya konti. Then magre-ready na ako para sa klase ko bukas. Sa graduate school. No. So, excited na ako makita yung mga estudyante ko para bukas.